Good morning guys, magluluto tayo ng paksiw na baka. Dila, mayroon niyang lamang loob, mayroon laman ng baka. Gagawin natin paksiw. Ito ang ating rikado. Ayan.
Mauubos ang tubig mo.
Simulan na natin guys ang ating pagluto.
Mauubos ang tubig mo sa ilong ko.
Okay guys, magsiga na tayo ng ating, gisa na tayo ng ating, ating pampaksiw. Ayan. Luya. Bawang. Ayan. Ayan. Sibuyas. Halo-haloin guys. Ayan. Ayan. Nako. Hanggang mag golden brown yan guys, at ilagay na natin yung ating dila ng baka, lamang loob ng baka, at saka yung laman ng baka, at saka atay. Ayan. Ilagay na natin guys yung ating pangpaksiw na baka. Atin nang ilalagay guys ang ating pangpaksiw. Ayan. Ayan. Alright. Haluin na natin guys. Ayan. Wow. Ayan. Hmm. Napakasarap na naman nito guys. Aroy. Lagyan natin ng suka guys. Ayan. Lagyan na rin natin ng Knorr cube guys. Ayan. Tapos haluin lang natin yan. Tapos guys, ilagay natin yung ating pinaglagaan dyan kanina. Ayan.
Tignan natin para masarap, maraming sabaw. Ah, guys, kulong-kulo na tong ating niluluto na kwan, na paksiw na baka. At na mapakasarap po to guys. Dila ng baka to, tsaka yung lamang loob ng baka, pinaghalo. Tsaka mayroon tong laman ng baka. Palambutin lang natin yan guys, at pwedeng pwede na yan. Napakasarap na yan guys. Kung nakikita nyo po yung pagkulo niyan, meron tayong tanglad. Tingnan po natin ha. Yan guys oh. Para siyang parang barbacoa style din po siya. Makikita nyo po yung kulay niya yan guys oh. Hinaluan ko siya natin to ng uh, naluan kasi natin to ng atsuete o anato. Yung hinalo natin eh, hindi yung powder ha, yung buto mismo. Ating itinunaw, uh, tinunaw-tunaw sa mainit at saka nilagay natin dito. Yan guys. Napakasarap to. Uh, pwedeng iulam, pwedeng pulutan. Pwedeng pang negosyo guys. Yan guys oh, makikita nyo. Ito guys oh. Tikman natin kung gaano nakalambot. Malambot na guys, pwedeng pwede na to. Ready to serve na to guys. Napakasarap. Hmm, sarap ng sabaw. At yan lang po guys ang ating video ito sa pagluto natin ng simple na dila ng baka at na mayroong lamang loob. Yan, napakasimple na luto. Paksiw na para siyang nagmukhang balbakwa rin. Napakasarap to guys. Uh, thank you guys sa inyong patuloy na pagsuporta. At God bless po sa inyong lahat.